Ito lang, malapit sa face. Dikit mo malapit sa face. Picture kita. Smile! Ay. Hi, Kabebe. Hi, Kabebe. Magandang buhay. Ano kinakain mo? Hmm? Ano yan? Anong kinakain mo?
Bibi.
Hindi. Wala ka na naman. <laughs> Pinagloloko mo na naman kami. Papa, oh.
Da.
Basa. Nagbasa si Papa.
Da, Papa.
Yun, nandun kanina, oh. May sinasalok dun sa may fish pond. Ano kaya yun? Ha? Sa tingin mo na ano yun? Anong sinasalok ni Papa? Ha?
Dan.
Hmm?
Dan.
Ano kaya yun? Tawag mo na. Sabi niya, alis tayo, di ba? Saan ka pupunta? Uy, ay, ang pogi. Saan ka pupunta? Hmm. Saan? Ano daw kinakain mo?
Hana.
Cornix. Ay, si Papa, oh. Ano kaya yun?
Winda.
Dadala siya.
Baya.
Dala. Nagbabasa. Nagsasalok ng ano, butete siguro. <laughs> Tag mo na, Papa. Basa, oh. Uy, baha. Tara na, pasok na tayo. Kala ko hindi umuulan eh. Kala ko madilim lang.
No, no.
Ah! Good morning, Kabebe. <laughs> Nakikimarites dito. Ayan o, tingnan niya. Ang dami din siya nahuhuli. Isang pangkahoy. Wala na naman pong pasok. Simula Monday, 3 days. Pero mas ano, kasi yan, nagpiprint-print. <laughs> Para ka rin nag-aaral. Tapos syempre, mga reviewer, habang nasa bahay, walang ginagawa, sasamantalahin sila na ano, <laughs> makapag-review-review dito.
Mga tilapia, nahuli nila. Madami din po kagabi nga nung umalis kasi kami kasama si Neyney. Kami ni Ka-Farmer, nagbili lang kami ng mga yung diaper ano. <laughs> Tapos ayun, may namimingwit pa, ang dilim na. Alas 8 na ata yun. Dito ako sa office eh. Tapos yung mga picture namin, di ba, naalis yon. Kita ko. Ano yung puting yun? Ano? Oh, nasabit na rin sa wakas. Diyan na lang yung ano, paglalagyan kasi yung sa baba nalagyan ng aquarium. Nakita niya papa niya dun sa ano, kalapate. Oy, shh, samahan mo kung ano mo doon. Kuya mo. Mainit. <laughs> Bakit? Bumalik. Hindi siguro makadaan. Ginulat daw po siya ni Ponpon. Ay, pinampunas mo pa si ate si Ma. Ginulat ka lang pala eh. Namiss ka lang niya. Tinalunan ka.
Hindi!
Ano, sabi niya?
Kami nga, nagpapalo kami sa mga boys eh.
Bulaga. Sabi niya ganon? Ano sabi niya?
Bigla siyang tumayo dun.
Tumayo lang pala. Tinatch ka niya.
Hindi.
Oh, hindi <laughs> naman pala eh.
Samahan mo ko.
Ay, nagulat lang na ganon.
Samahan mo ko.
Si Neyney nakakapunta nga mag-isa dun, oh. Ikaw, nagulat ka lang, umiiyak ka na. Eh, si Papa, oh, tawagin mo. Papa, pupunta ako dyan, sabihin mo. Sige na. Ay, Rowan, huwag kang iiyak.
Oh. Samahan mo
Naka-vlog si mama mo.
Oh, naka-video ako.
ko. Samahan mo ko.
Makikita ka ng mga bisita, ganyan pala anak ni Kaparmers, iyakin, nagulat lang.
Samahan mo ko.
<laughs>
Samahan mo ko.
Samahan mo ako makapunta doon.
Ay, ayoko. Tsaka madumi doon.
Huwag kaya kasi pumunta.
Samahan mo ako, Ate Jet.
Ayoko din. Tatakot din ako kay ano, Punpun.
Ang bait ni Ponpon eh.
Bait daw, tahol nga ng tahol. Parang di ano, parang inampun lang.
Saan dyan ako dadaan?
Langoy.
Lumangoy ka sa pispan ko, doon.
Apunta ako sa lipunan.
Ah.
Gagawin ako.
Ano yun? Ba't nagkaroon ng ibang color ata?
Samahan mo ako.
Hmm?
Samahan mo ako.
Maapakan yung mga lamang ko ha.
Hello po.
Hello?
Hindi nga naman baligtad. Tara.
Kung nga dati, baliktad yung suit-suit mong tsinelas eh.
<laughs> Oh, dahan-dahan, Rowan.
Yan.
Napagyan to.
Hindi.
Bakit pa kaya?
Anong gagawin natin? May dala ka pang baboy. Litsunin natin yan. Na. Lechon natin yan.
Ma, magpalaro.
Ayaw.
Magpalaro.
Magpalaro.
Wait. Palaro ka, ma.
Ay, sleep siya.
Palaro ka.
Papalaro ako. Sige. Bring me!
With me.
<laughs> Bring me baboy! Ay! <laughs> Ah, madapa! <laughs> Ay! <laughs>
Bye-bye.
Baboy! <laughs>
Oh, wala na eh.
Ayoko na sumali.
Ay, piko tayo, piko. Ay, uulan na ata. Kuha kayong chalk. <laughs> Hiningal ako. Naglaro kami ng piko. Ay, hindi. Hindi pala yun. Hindi piko. Anong tawag doon? Yung...
Ganon.
Oo, yung ganyan-ganyan.
Ganon.
Yung sinasabat. Patintero. Yun. Hiningal ako. Kaso wrong timing o yan. Wala na. Tara na, Rowan.
Ito lang. Doon na lang tayo sa room namin.
Yan o. Saan? Hmm?
Sa room namin ni Lola Beth.
Anong gagawin natin dun?
Maglalaro tayo ulit doon.
<laughs>
Dan. Abutan. Hindi. Wing wing. Bakong dan. Bako.
Ah, tago sa tiyan.
Asa.
Ha? Yan, hindi kasya.
Dito. Asa.
Saan yung tsinelas mong bago? May tsinelas kang bago?
Ah, natusok ako.
Hindi. Doktor.
Uy, galing Neyney!
Madali.
No. Talo ka?
Tayo.
Tayo, tayo.
Lapit.
Oh, wag mo lagay dyan finger mo.
Hindi na, sabay-sabay.
Kamay mo, Ney! Ah.
Revive, revive, revive.
<laughs>
Sa akin to.
Game, sabay-sabay ah.
Sabay-sabay tayo.
Wait lang, hintayin niyo si Neyney.
O, hintayin daw natin kay Nini Rowan.
Oo, oo, oo.
Wala pa.
Lagay ko, Ney. Akin na, help kita.
Sabay-sabay.
One.
Hands mo ni, masakit yan.
Akin na. Mm. <laughs>
Aray ko! Hindi.
Ow! Tama na yan.
Ano?
Aray!
Di ba?
Ah, sakit! Masakit pala, Ney. Tama na, Ney.
Napunta siya sa nito.
Wait lang kasi.
Tama na yan. Hi! Ligo ka, Ney. Pakita ko lang tong baby hawak ni Neyney. Baby niya ate yan dati. Oh. <laughs> Tignan niyo yung damit nung...
B.
Yung damit niya, papakita ko, tahi ko pa to dati.
Cute.
Terno sila ni Chichi.
Baby.
<laughs> So, ng baby, papakita natin.
Ayam. B.
Ang cute oh, naka-jumpsuit yung baby. <laughs> Wait lang.
B.
Papakita natin.
Oo. B.
May ano siya sa likod.
O.
<laughs> Cute.
B. Babaya.
Hmm?
B.
Ah. Patulugin mo na. Dumadami baby mo niya.
Hmm? Tama na, huwag ka na magdagdag. Ay. Hi ka, bebe. Come. Hi ka. Uy, pogi naman. Suot mo. Oh, ay. Ay. Nagluluto po silang ano doon, pansit na. Kakainin mamaya ni Neyney yan. Pogi naman ni Neyney.
Hawak.
Opo. Pipitas po siya ng rambutan. Ay, maputik. Wait lang, baba ka.
Baba.
Nay, hindi niya pa nakikita yung rambutan dito. Huwag mo istorbohin si Tito Jun. Dami palang bunga, oh. Sana magtuloy. Ito. Nay, ah, hinog na. Ay, baka mapitas na yung isa. Sayang, no. Yung isa lang, itong red lang. Yan. Yung red. Na? Ay, nadagol yan. Yung red, color red. Hindi yan. Yung red, yan. Yung big. O, kunin mo na. Ganun. Hindi ganyan. Ha? First time namin mag-harvest ng rambutan. Ay, hindi rin marunong si Mama. Bayabas lang ako. Di na daw lalaki yung isa, sabi ni Kuya Jun. Ba, masakit la rin kukunan deng rambutan kon, Jun? Masakit la rin kunan? Ay! Ah, papakyan la. Okay. Ah. Uy, pogi naman. O, picture kita. Tingin ka dito. Pakita mo yan, taas mo. Smile. Smile ka.
Bye.
Smile ka. Dito lang, malapit sa face. Dikit mo malapit sa face. Picture kita. Smile. Smile.
Hindi.
Ah, pakita mo kay Papa. Sarap yan.
Papa!
Naalis din. Kalakal day sila ngayon. Kumita rin kami sa ano, <laughs> kalakal. Ayaw na si Nelnel, oh. <laughs> Sabi ko na-train na din naman sila. Nasanay na yung ano nila. Na hindi dumadaan dito. Ah. Nagsilog sila dito. Mga, Nay! Kaso pati mangga. <laughs> Gandun. Ayan, mga brown.
Tapos ano po, kahapon, nakakalungkot, may ano na naman po, na aksidente na naman sa may tapat. Sakto yung CCTV po namin doon sa may poste. Ano, blurred. Di po kita yung banda doon kasi nung umulan, pumasok yung tubig, natakpan yung pinaka-lens ng camera. Dito lang po sa mismong tapat po ng bahay. Lagi pong ano dyan, may na-aksidente, banda dun sa may lagpas ng posting yan. Pero dito nahagip naman ng kaunti, may dalawang camera pa po kasi kami nakatapat sa ano, kalsada. Tapos ayun, may namatay na isa. Bata pa. Nakaangkas sa... Talaga naman, no? Biglang nagbuhat si Kongkong. Kanina si Kuya Jun lang talaga. <laughs> Kaya si Kongkong pauwi na. Kaso nag-video ako. Kaya tignan niyo po, nakabag po siya. <laughs> Hindi ko, ay, hindi nabalo, hindi ko na pinaano, hindi ko pinakita dito. Kasi matandain to eh.
Tingnan niyo si Nene, akala niya talaga naka-diaper na eh. May dito.
Eh, eto mga to, nakita nila kasi may malakas din po yung ano, yung sounds nung nagbanggaan.
Wala ka.
Ay, good morning! Putol-putol ang ating vlog. Ano, Nay? Gutom ka? Nakikialmusal siya. Naghahanap siya ng itlog. Ayaw niya nga. Maanghang kasi. Itlog ang hinahanap niya. Gusto mo egg? Suot mo? Ay. Kain ka nga, tignan namin. Ay, ang galing naman ng baby na yan. Ha? Gusto mong ano? Ay, maanghang po kasi yung ulam namin. Wala pa sabaw na sinigang.
Yeah.
Hulog ka. Tabi ka kay Tito Nelnel. Abe me panel, bapo ta manabuya.
Upo ta, upo ka.
Kahapon po sarado kami, Sabado. Akala namin ano kasi, maulan. Super typhoon daw. Sabi ko, mag-ano na lang tayo kasi wala naman ako naka-reserve talaga. May ilang magwa-walk-in lang siguro. May ilan pong na ano, pumunta, pero hindi naman, ilan lang na, ilang sasakyan lang.
Pambukas, pambukas, ano mo ito?
Baka sasabi niya kain ni Papa Yam
Kaso kung mag-o-open po kasi kami, tapos ilan lang po yung pupunta, maano din po, malugi.
Kaya nga, sabi mo bukas.
<clears throat> Uy, maparasada eh? Hindi. Mahilig siya sa gulay.
Ma, stop na ka muna man yan pang Papa Yam. Kasi mama pe masaubi kayo eh. Eh, kaya pinapagpapiya kanina, kukontra na ako.
Good morning, kabebe. Magandang buhay. Oo. Galing ako sa lechonan kanina. May nakita akong pansit-pansitan. Sabi ko, isasalad ko. Pero wala pa yung kamatis. May sibuyas na yan. Gusto mo yan, Nay? Uy, ano ba yan? Uy! <laughs> Tikman mo, be. Tikman mo, tikman mo. Yummy to.
Hindi. Yummy yun, ano? Gulay?
Try mo, try. Eh?
Hindi luto!
Ganyan talaga yan. Wala pang timpla. Baba ka, Rowan! Dumating na yung kurtina, oh. Bagong ano yan, oh. Linis. Nea! Ikaw kasi, Nea! Magligpit ka. Oh, clean up, clean up! Uy, bait talaga ng batang to. Ang ano po niyang utusan, magaling talaga siyang utusan. Ah. Kalat mo naman yan eh. Oh, lagay mo dun sa ano mo dun, lalagyan ng toys. Bukas ka na magkalat na. Bukas na. <laughs> Ah, nakatambak dun yung mga ano nila, toys nila. Nilagay na. Di ko na natapos-tapos yung vlog ko kasi mga nakaraang ano, nag-uulan-ulan. So, hindi naman po ako nakapag-vlog. Tapos, busy sa mga bata dahil nag-online. Niyalika, may sasabihin ako sa'yo. Si Papa Yam dyan tumatambay. Wala naman kasi kaming ano, TV. Nasira yung TV namin. Tagal na, matagal na sira. <laughs> Mas matagal yung time na sira siya kaysa dun sa time na ginamit siya. Kaya naging ano, parang kwarto ng playroom. Nayari ka, may sasabihin si Mama. Bagong ano. Nay! Nay, oh, baby ko! Paano kaya mapapalabas? Pinapanood ni Papa Yam eh. Nea, alis ako! Sasakay ako kay Pretty! Bye-bye, Nay! Hindi ata ako naririnig. Tapos po yung ano kanina, yung ulam namin na salad. Yung pansit-pansitan na ubos. Sarap din. Wala naman siyang lasa eh. Nay! Akyat na ako. Bala ka. Diyan ka na kay Lolo sleep.
Ang dala mong yan? Ah, bakit ang timbang mo ngayon, baby ko? Ah. Hmm? Paano tumingin yung pogi?
Yung niya. Iyo.
Paano tumingin yung pogi? Oh, may batang makulit. Si Rowan po, sobrang kulit na yun. Rowan? Ano siya? Di siya kulang sa pansin. Nasobrahan sa pansin na. Oh, oops! Huwag yung kapatid. Ah! Yan na. No more, normal ano na yan. <laughs> Ay, nako. Dalawang, pag lumaki-laki pa to, lalaban na talaga to. Nay? Tapos kanina kumain kami ng lugaw dun sa labas. Nasa ano ni Ka-Farmer, nag-video kami. Magulong video lang. <laughs> Oh no!
Ano?
Hmm? Dungis mo na, be? Tara na, akyat na tayo, ligo ka na. Nay. Nay, bawal pang punas yung kurtina, ha? Matagal din po eh. Parang more than 1 week din bago na ano ulit nailagay. Sabi nga nila, magpagawa na po ako ng extra. Kasi mura na lang daw dahil tela na lang nun. Dahil may naka-install naman na na ano. Kaso syempre, pwede naman kahit hindi na muna kasi syempre, gastos din yun. <laughs> Uy! Anong ginawa niyo sa school kanina? Ah, anong pinag-aralan niyo sa school, Rowan? Ay, ang kulit.
Buti na dyan mo.
Ano munang pinag-aralan niyo sa school? Nakinig ka kay teacher?
Bukas daw siya o daw. Ay, bukas daw siya, you na kami.
Ah, kanina. Kanina, anong pinag-aralan niyo? Vowels po sila ngayon. A, E, I, O, U, na.
A, E, I, O, U.
Hmm?
Coco Fanto, Elefanto, Bumbanti, Cocolillo.
Kasi si Rowan, mas ano po siyang mag-aral kay ate niya. <laughs> Tapos pag uwi niya, maano mo kung anong pinag-aralan nila, nag-share siya. Pag pinatay mo yan, mapapalo ka. Ay! Bye-bye ka, bebe ka na nga. Tama na, wag na.
Yo, yo, yo.
Bye-bye na lang. Ay, alam niyo po ba yung kinatatakutan ni Neyney? Ah, mapapaiyak ko yan. Alam niyo po kung paano ko yan mapapaiyak? Wait lang. Papaiyakin natin ang bata. Hintayin mo ko, ah. Nay, tignan mo to. May naghahanap sa'yo.
Ano, maglilikot ka pa? Maglilikot ka? Ha? Maglilikot ka pa? Ah, hindi. Ah, sige, patayin mo. Yan. <laughs> Natatakot po siya kay Jessica Soho. <laughs> Sige, patayin mo. Para ano, hintayin natin, kakatok na dyan si ano, Jessica Soho. Patayin mo na ilaw, bilis. Pag madilim po, pag sinabi mong yan na si, <laughs> iiyak yan. Ayun na. Hintayin mo yung katok. Ngayon, medyo mayabang-yabang pa yan eh. Maano pa eh. Na, dito pa. Pero pag nasa room, ano yan, nagtaka lang kami nung kailan ba yun? Nung isang araw. Narinig lang yung boses eh. More on boses po siya na natatakot. Sleep, Neyney, sabi niya. <laughs> Siya na kusang nagsabi, matutulog na daw po siya nung narinig niya boses. Palagay ko, tinakot po siya ni... Sino nanakot sa'yo? Sa, ano, kay Jessica Soho? Sino nanakot sa'yo? <laughs> Sabi niya, ate. Ate Sima, tsaka Ate Chichi. Kasi mahilig po yun man, si Man. <laughs> Manonood ako. Nasaan na? Manonood tayo ng KMJS. Ito.
No, no, no.
Hindi, manood lang tayo eh. Wala. Ito.
No.
Nanganganib daw ngayon ang buhay ng
Aray!
Ang paniniwala ng mga matatanda, karayom ang sandata ng mga mangkukulam na siya raw sinapit ni Aurora.
O, wag ka na malikot. Uy!
Hindi niya tunay na pangalan.
May mangkukulam. Bakit lumalabas agad?
Nitong July 4, bigla na lang daw namilipit sa sakit ng tiyan si Aurora.
Nakakatakot.
Noong araw na yun,
No.
Wala na. O, ito pa. Bye-bye ka, bye-bye ka, bebe ka na. Wala na. Bye-bye.
Bye-bye, bye.
Tingin ka dito. Bye-bye po ka, bebe. <laughs> Sabihin mo, bye-bye po ka, bebe.
Bye-bye, bye.
Thank you for watching.
Doy, ding.
God bless.
Bye.
Mama.
Mama.
Chup, chup.
Stop, stop.
<laughs> Sing ka daw, bahay kubo. Yung happy. Sing ka, bahay kubo.
Plane, plane.
Ay, natulala. <laughs> Tumataba si Neyney.